Good morning, everyone. Happy Sunday po sa inyong lahat. And it's another day of our life na nag-duty na po ta diri sa Jean Salon dinhi sa Tagbilaran City. And I just want to say thank you sa atoang Heavenly Father for uh, giving us a wonderful day and uh, wonderful wonderful people. O, di ba? <laughs> Bisaya, nabulol ko, sorry. And uh, I hope that the blessing will flow uh, today and everyone will be blessed. And naa lang ko i-share gamay about sa akoang uh, peso wifi din. I go to the president early in the morning because I want to ask her if madayon among meeting or mag-conduct mi og meeting regarding sa problema nako sa akong wifi. And then we she suggests that after lunch, pero since nag-duty ko karon, uh, maybe evening na lang siguro. And one thing that I want to know is kung paano po na-hack. Yun lang naman po eh. Nagpapatawag po ako ng meeting because I want to know kung sino ang nag-start na ng hack and then sino ang kumuha ng password and then kung paano niya ginawa. Para po masolusyonan ko po yung uh, problema sa P L D T and then ma-address ng P L D T kung paano po i-protect yung ganong klaseng uh, pagkuha ng password. And then wala po akong intensyon na naawayin yung kapitbahay ko. Wala po akong intensyon na siraan kayo. Bagkus, uh, gusto ko lang naman ay solusyon sa problema para po tayong lahat ay magkakaintindihan, di ba? Uh, I love my neighbor though, and dili na ko kaya nga singgit-singgitan ka, pakaulawan ka tungod sa imong gihimo because I am only a person, nagkakamali din ako, and to admit mistake is not uh, bad. It's okay to admit our mistakes, no, and say sorry kasi nagkakamali talaga ang tao po. And first, second chance is okay, but kung lagi mo nang ginagawa siguro, it's not acceptable na. Kasi sinasadya mo na yun eh. And shout out sa mga kids na nag-say sorry sa akin, no? Yung mga bata na walang kasalanan nag-say sorry kasi napakonect lang sila ng mga taong yon. Uh, sorry din po sa inyong lahat na napag-sigawan uh, ko kayo or giyaw-yawan tamog taman-taman. No? Okay, because I want you to learn that life is not easy. You have to work hard to earn money. Dili manikas, dili mang mangawat. Ingon ana ang life. So as long as wala kang taong inaapakan, you have to go on. You have to to work hard for it to earn money. Dili pwedeng ah nakakita kag advantage nga buutan kay ning silingan nato si Ate Lala and then tikasan ba ko ninyo, no. So pasensya na kung nasigawan ko kayo, napagsabihan ko kayo, but we, I love you all. Ang gusto ko lang malaman kung paano nyo ginawa at kung sino yung uh, source ng uh, pagkuha ng password.
And that's all for today. Thank you so much. Uh, maraming salamat po sa aking mga followers. Maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay na aking video. Ingat po kayo and God bless you all. Happy Sunday.